Hello.
Kita mata nagbatik ta.
Garod. Dito na kami sa bundok, oh. Tingin kami ng mga tanim. Wow. Yan. Mais malagkit. Yung puti. Eto, alugbati. Papang ni alugbati. Wow. Bongga. Wow, nagmaya, mayat talaga pinagkuha na. Nanayo ng pejay. Wow.
Mabaling gani nga puro santo na
Mabalinan na dagito ini. Pero sige lang, bam lang. Are. Alugbati. Kaya nga eh. Ayan ang alugbati ni Papang. Mais na pilit. Malagkit. Ito bagong mga pahabol. Dadla. Ayan. Ito, talbos ng sili dito. Dito naman talong. Ito talongan namin. Bedad be? Mulaklak na siya.
Pruning tayo.
Mm-mm. Ito na talong namin, may bulaklak na.
Kaya lang mainit.
So, ayan. Oh, bukas na pa, hindi sila masaktan muna din.
Ayun.
Wow. Huwag mo na ano ini.
Yan tatanggalin ito mga.
Hindi mo hawakan. Yan mo lang. Wow. Ito mga talong. Ito naman talbos ng sili. Doon naman mais na yellow. Ayan sila, nag-harvest sila ngayon ng talbos ng sili. Ito na yung talong namin. Ito ang talong namin. Ayan. Ayan. Talong.
Malinis naman doon. May nalinisan ako doon sa taas.
Oo daw, sabi ni Mama. Ayan. Ito yung ano naman nila. Pangtalbos ng sili lang yan. Ayan.
Meron kaming talong dito na itatanim pa lang ulit. Ah, yung ano niya, variety Calixto. Pero medyo yung iba, hindi pa masyado buhay gid. Ayan. Yan ulit yung mga binhi. So, ayan. Ito yung sili na demonyo. Ayan yung bunga niya.
Oh, maganda na oh, bunga mo.
Ayan. Gaganda na ng mga sili.
Ano, parang maubos lahat to.
Mm-mm. Ganda oh.
Hmm?
Tataba. Ayan, harvest time sila ng talbos ng sili. Oh, may bunga ng mais.
Bunga na eh.
Ito yung yellow namin na mais. Para to sa ano namin. Ayan, harvest time. Ito yung yellow na mais. Yan, may bunga na siya. Woohoo!
Dito na ng kalahin ko.
Oh,
Pagkartiban lang.
bunga na.
Dala-dalawa pala bunga ko. Oh.
Oo eh.
Tapos tiba ng tatang ni mamang mo.
Ayan. Maisan, maisan dito. Talbos din ng sili. Andun yung kubo sa baba. Umakyat kami kanina. Talbos din ng sili yan dyan hanggang baba. Andun na yung mais na malagkit. Yan, ikot lang siya. Tapos mamaya may sitaw pa dun sa baba. Yan, lawak. Diba?
Ang ganda tignan ng mga sili.
Ganda ng mga sili daw tignan, no? Kasama si Mochi sa ano. Ha? Tagabantay ng silihan. Chino! Chino! Lana, upuan na ni Mochi ang sili.
Ngayawanin naspakan.
Kuha lang ah.
Tinugawan nan.
Hehehe. Hehehe. Hindi ko siya sa pakon kay para ano. Hmm. Diba? Hmm? Beautiful.
Dito nga eh.
Ha?
Dito.
Kita ah. Ata ni naglulumag purya buyag. Ayan, harvest time.
Diba?
Nagano di ko nalatan.
Un ah, sige pa lang.
Babada to.
Itong sumaro naman na. Ang malunggay mo ba ang gapadayaw?
Napit na nag-arab dito eh.
May bugnay kaya doon sa taas?
Ito pag apat lang na dahon.
Mm. Super taba. Harvest ng sitaw. Ng maliliit. Saluyot. Saluyot pa.
Wala kasing spray kaya marami siyang butas-butas. Oh, ayan pa oh, dami oh. Ah, tataas. Sayang. Yung basket ko. Oof. Init.